News. Umabot na umano sa mahigit isang daang dayuhan ang binitay sa Saudi Arabia ngayong taong twenty twenty-four na ayon sa isang human rights group ay nagkaroon ng malaking pagtaas. Kabilang sa mga binitay ay isang Pinoy na naharap sa kasong pagpatay. Ang naturang bilang ng mga binitay ay mula sa tala ng International News Agency na Agency France Presse at nitong Sabado, nadagdag sa listahan ng mga binitay sa Southwestern Regions sa Naran K S A ay isang Yemeni national na sangkot sa pagpupuslit umano ng ilegal na droga, ayon ito sa ulat ng Saudi Press Agency. Ang bilang ng mga binitay sa bansang K S A ngayong twenty twenty-four ay triple umano kumpara sa dami ng mga binitay noong twenty twenty-three at twenty twenty-two na nasa tig tatlumpu't apat na dayuhan sa nasabing mga taon, batay pa rin sa tala ng Agency France Presse. Nitong nakaraang buwan ng Oktubre, iniulat ng Department of Foreign Affairs ng Pilipinas na isang Pinoy ang binitay na nahatulan ng kamatayan sa kasong pagpatay. Sinasabing hindi pinapayagan ng pamahalaan ng K S A na maiuwi sa kani-kanilang mga bansa ang mga dayuhang binibitay nila. Inihayag kamakailan ng Department of Migrant Workers na mayroong apatnapu't apat na Pinoy ang nasa death row sa abroad at isa rito ang nasa K S A. Ayon sa Berlin-based European Saudi Organization for Human Rights o E S O H R, binasag ng K S A ngayong taon ang kanilang record sa dami ng mga binitay. Dahil pa rin sa pagpapatupad ng parusang kamatayan, patuloy na binabatikos ang mga human rights group ng Saudi Arabia. Hindi umano ito magandang hakbang para makahikayat ng mga dayuhang turista at namumuhunan. Ayon sa Amnesty International, ang Saudi Arabia ang ikatlong bansa na may pinakamaraming binitay noong taong twenty twenty-three na sumunod sa bansang China at Iran. Kabilang umano sa mga dayuhan na binitay sa K S A ay dalawampu't isa mula sa Pakistan, dalawampu mula sa bansang Yemen, labing apat mula sa Syria, sampu mula sa Nigeria, siyam mula sa Egypt, walo mula sa Jordan at pito mula sa Ethiopia. Tigtatlo naman ang binitay na nagmula sa Sudan, India at Afghanistan at tig-isa ang bansang Sri Lanka, Eritrea at Pilipinas. Taong twenty twenty-two nang tapusin ng Saudi Arabia ang tatlong taong moratorium sa pagbitay ng mga sangkot sa ilegal na droga, kabilang ang mga sangkot sa drug-related crimes na nagpataas sa bilang ng mga binitay ngayong taon. Ayon kay Haji ng E S O H R, ang mga dayuhan ang most vulnerable group na bukod sa madalas na biktima ng mga major drug dealer ay nakararanas din ng mga paglabag sa kanilang karapatan sa sandaling maaresto sila hanggang sa bitayin. Hindi inihahayag ng pamahalaan ng Saudi Arabia ang klase ng paraan ng pagpapatupad nila ng parusang kamatayan.
Mula sa aking lokasyon, ako si Bianca Lanyog Salcedo para sa ninety-six point seven Rinconada News F M. Nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.